Yo, what is up? Magandang buhay! Sa video ito ay magbibigay tayo ng mga ilang bagay at dapat gawin ng isang bike to work lalo na sa panahon ng tag-ulan. Let's go! Disclaimer lang, ito ay base lang sa personal kong experience bilang isang bike to work. Nakagaya nyo rin. So yun, umpisa na natin to, mabilisan lang. So yung bike ko is merong mudguard at meron din siyang fender para hindi nakakailang kapag ka may tatalsik-talsik. At ako syempre bilang isang bike to work ay handa na rin yung mga damit kong pambasaan. Yan, yung short ko ay naka-cycling short din ako. And syempre dahil maulan, nakatsinelas na lang ako para hindi nakakailang kung sakali man na nakasapatos ka. Syempre yung basic tools na kailangan natin sa pagbibisikleta in case na masiraan tayo. Especially, huwag nyo kakalimutan magdasal. Yan ah, napaka-basic lang yan, hindi ko na iisa-isahin pa yan. Hindi ako nawawalan ng plastic. Syempre, kung sakasakali man, eh, diyan ko ilalagay yung mga bagay na pwedeng mabasa na dala-dala ko. Siyempre, meron din akong waterproof windbreaker jacket. Bukod sa waterproof windbreaker jacket, ay nagdadala rin ako ng kapote. Pero syempre, paalala lang guys, napakahaba na itong kapote na to. Ang ginagawa ko rito ay tinatuck in ko na lang siya. Yan. Marami kasi ako nakakasabayan sa daan na bike to work na hindi man lang nagkakapote. Or yung bag nila is cotton. Kaya naman siguradong basang-basa rin yung mga nasa loob na. Lalo kung importanteng bagay pa. Kaya naman dito na pumapasok ang dry bag na katulad nito. Siguradong hindi mababasa yung gamit nyo. Subok na yan mga master. At isa pa ay makakatulong ito kung sakali mang mapadaan ka sa baha. Dahil lumulutang ito mga master. At kung duda ka pa rin talaga, eh bakit hindi mo ipagpa-plastic ang mga bagay na alam mong mababasa sa kagamitan mo? Hindi mo naman kailangan bumili ng mga mamahaling kagamitan na katulad ng meron ako. Dahil kung tutuusin lang, ay napakaraming mura ngayon sa Shopee at Lazada. Kung tutuusin nga, sa tabi-tabi lang ay may magagamit ka pa. Diskarte lang talaga. Yan nga pala yung <laughs> gamit ko dati. Sino pang gumagamit ng ganyan? Yung garbage bag, malaking bagay yan. Pero mas maganda pa rin na mag-invest kayo sa mga bagay na magagamit nyo sa pang-araw-araw. Lalo na kung bike to work kayo sa panahon ng tag-ulan. So ayan mga master, isang paalala lang rin, kung wala ka ng no choice at mapasuong ka na sa ulan, eh make sure na magbabanlaw ka kagad pagdating nyo sa bahay nyo. And syempre, huwag nyo rin kalimutang uminom ng gamot kung sakali mang makaramdam kayo ng hindi maganda sa inyong pangangatawan. Dahil puhunan natin ang ating pangangatawan, kaya iwasan natin magkasakit. Kaya huwag nyo kalimutang mag-vitamin. So I hope na nakatulong tong video na to kasi ginawa ko tong video na to dahil ang dami ko nakikita na mga kapwa ko bike to work na sumusuong sa ulan na hindi handa. So sana mapaghandaan nyo sa mga susunod dahil yun nga, puhunan natin ang ating kalusugan. So hanggang dito na lang. Kung may nakalimutan man ako, i-comment nyo dyan sa baba or bigyan natin ng idea yung iba nating mga kapwa bike to work. So magandang buhay. Peace out!